Magandang araw, mga ka-PH! Welcome sa PH Reaction. Dito natin sabay-sabay tatalakayin at bibigyan ng reaksyon ang mga mainit na balita at issue sa ating bansa. Kung gusto mo ng totoo, diretsong reaksyon, nasa tamang channel ka. Huwag kalimutan mag-subscribe, i-like ka ng video na to, at mag-iwan ng comment sa ibaba para marinig din ang inyong mga reaksyon. Simulan na natin ito.
Ito na nga. Oh, ito, ito.
Nagbabala naman ang Simbahang Katolika sa mga isiniwalat ni dating Congressman Zaldy Co. Baka raw maging emosyonal ang taong bayan at gamitin lang ito sa politika. Narito ang express report ni JC Cosico.
Duda ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP sa mga pasabog ni dating Congressman Zaldy Co kaugnay sa flood control scandal, kung saan
Hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at
Mas concerned pa sila doon sa ano no, yung doon sa reaksyon ng publiko kaysa doon sa tunay na topic. Alam mo, hindi ko magets tong CBCP. Magkano ba naabuloy sa inyo ng Marcos administrasyon? Magkano ba naabuloy sa inyo ni Romualdez? Sorry ah, I'm not against Catholic. Hindi yan ah, yung CBCP lang. Huwag natin lahatin. Yung marami yung matinong Katoliko. Yung CBCP lang, yung pamumuno lang. Bakit tila mas concerned pa kayo dun sa reaction okay Zaldy Co kesa doon sa tunay na issue ng korupsyon na ang dahilan ng pagkamatay ng mga Pilipino dahil dyan sa flood control project na yan na hindi nag-i-exist. Especially nitong nakaraang linggo, yung sa Cebu. 'Di ba? Sobrang daming namatay dahil sa lintik na korupsyon na ito. At dahil din dyan, maraming hindi nakapag-aral. Bakit? Ilan lang ang pinagawa na eskwelahan na kinagulat pa nga ni Vince Dizon. Hindi kayo concerned doon. Ang concern ninyo, naku, baka mamaya mag-react ang mga tao, labanan si Marcos. Baka mamaya gamitin ito ng mga political ano. Hindi ba? Nakakapagtaka talaga si CBCP. Magkano ba inabuloy sa inyo ni Marcos at ni Romualdez? Hindi kasi, di ba naalala ninyo nung panahon na kaya galit na galit ito mga CBCP na ito, mga pare kay Duterte kasi binuking eh. Binuking yung galit na galit sila kay Gloria, tapos nung binigyan sila <laughs> ng mga Pajero ba yun? Tama, nakalimutan ko na kung anong brand yung binigay sa kanila mga sasakyan na nahimik ito. So ibig sabihin, corrupt din kayo. That's the truth. Ayaw nyo lang aminin, pero pag kayo naabuluyan, tumatahimik.
Di ba? Kaya nga ang tanong ko, magkano abuloy sa inyo ngayon eh?
Niyang dinawit si Pangulong Bongbong Marcos. Giit ni CBCP President Pablo Virgilio
Pero sa bagay, issue nga ni Rizal yan nun eh. Sorry ah, pero totoo, issue ni Rizal yan, di ba? Yung mga pari nun na kailangan mong mag-donate para maligtas ang kaluluwa mo. Issue ni... Balikan nyo yan. Balikan nyo yan kay Rizal. Oh. Kaya ako naniniwala, hindi ko ulitin ko ha, hindi ko kinokontra dito yung paniniwala ng Katoliko. That's not my point. In every religion, no matter what religion you are, it doesn't mean perfect. Ibig sabihin, meron talagang tiwaling pastor, may tiwaling ministro, may tiwaling brother, o kung sino pa man. May tiwali. Pero yung mga tagasunod, hindi naman lahat yung tiwali. Naintindihan niyo yung ibig ko sabihin?
Cardinal David, kung totoo ang mga sinabi ni Co, dapat daw siyang umuwi sa bansa, magsampa ng reklamo, panumpaan ang kanyang salaysay at maglatag
Papatayin nga siya, gusto niyong pauwiin. Ba't niyo ba gustong pauwiin? Para madagdagan ng funeral. Hindi, ba't gusto ninyo siyang pauwiin? Ako nagtataka lang ako ha. Kasi, eto kasi nakakabwisit dito mga kababayan eh. Pasensya ka na, Father, it's not about you. It's that kind of belief. Okay? Dati, halos mura-murahin si Marcos Sr. Bakit? Kasi sinasabi nyo, mamamatay tao, diktador. Ibig sabihin, alam ninyo na merong kasaysayan ang mga Marcos na ganyan. As a matter of fact, yung isa sa mga iniidolo ninyo na muntik nyo nang gawing santo yung asawa, paalala niyo ay pinatay. At marami sa ating kaparian, hindi ko sinasabing ito, marami sa ating kaparian ang tinuturo nun, pinatay ni Marcos Sr. Tama, mali? Si Ninoy. Yun ang tinuturo nun eh. Kaya nga nagka-rebolusyon eh. Kasi nga, yan ang panawagan ng ilang mga kaparian. So alam ninyo na may ganong history. I'm not saying Marcos Sr. is the same with Junior or whatsoever, but that accusation came from this priest.
Ka-PH, quick break lang. Kung nagugustuhan ninyo ang ating mga balita at reaksyon, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe sa PH Reaction at i-share para mas marami pang makaalam ng totoo at diretsong reaksyon. Siyempre, iwan din kayo na comment sa ibaba para marinig ang mga boses ninyo.
So alam ninyo, eto na naman eh. Tagilid nga eh, kinokonta mismo yung presidente, tinuro niya na mismo yung presidente. Eto, humingi ng 100 billion insertion, siya nagpalagay. At kumikbak ng 25 billion. Isang taon lang yan ha. Oh. Sa tingin ninyo, hindi posible o hindi o malayo sa katotohanan yung sinasabi ni Zaldy Co na merong gustong pumatay sa kanya? Again ha, ako, tandaan ninyo, eto ulit-ulitin ko to ilang beses. Ilang demanda ang dinimanda sa akin ni Zaldy Co. So, hindi ko kakampihan yan. Kaya lang, ako naniniwala na totoong may banta sa buhay niya. Mantakin mo ang bigat. Itong the name that you cannot mention, he mentioned directly. So definitely, there is possible, sabihin na nating threat against him. Meron. Hindi katang-isip yun. Eh bakit ganun ang gusto ninyo mangyari? Umuwi ka, Zaldy Co. Panumpaan mo. Eh, nakalimutan ho ata nila na pwedeng sumumpa si Zaldy Co sa embassy sa ibang bansa. Di ba? Yun nga yung pinagagawa kay Teves noon eh. Yun yung pinagagawa dun sa mga umaalis. Kung gusto nyo mag-counter affidavit, pwede kayo sumampa dyan sa embassy. Kaya lang, natatakot siya kasi malalaman ng gobyerno ng Pilipinas kung asan siya. Ako, ulitin ko ha, hindi ko pinoprotektahan, hindi ko gusto si Zaldy Co, definitely hindi ko siya kakampihan at hindi ako naniniwala 100% sa sinasabi niya. Pero yung pagtutuligsa against doon sa sinasabi kay Zaldy Co, bakit? Porket nabanggit si Marcos? Kaya tuloy yung mga netizen, nagdududa dito sa CBCP. Ano ba, naabuluyan ba kayo? Ba't ganyan ang tono nyo ngayon? Dati hindi kayo ganyan kay Marcos. Galit na galit kayo kay Marcos dun. Ba't gayon ganyan na?
Ng matibay na ebidensya. Hindi raw sapat na maglabas ng pahayag sa social media. Ang mga ganitong akusasyon dapat daw iharap sa mga ahensyang may kapangyarihang magsiyasat. Nagbabala ang CBCP sa publiko na maging maingat sa anumang pagsasamantala sa isyong ito. Lalo na raw kung inilalabas ito sa panahong pwede itong magpasiklab ng emosyon at makaimpluwensya sa politika. Naniniwala naman si Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Ping Lacson na walang bigat ang mga isiniwalat ni Co.
Hindi naman siya under oath eh. Pumunta siya rito,
Ito na ang protector. <laughs> Protector. Hindi naman daw siya under oath. Di ba?
Mag-oath siya.
At sabihin niya yung statement niya.
Meron ako ibabalita sa inyo ha, mga kababayan. Ito, kwento-kwento lang sa amin ito. Meron kaming source na nabalitaan namin, kinuwento sa amin. Kung titignan mo yung mga panahon, mga pangyayari ng mga nakaraang araw, di ba sinabi na ni Imee, sabi ni Imee, merong magte-testify. At eventually, sinabi niya na nga si Zaldy Co via Zoom. Yun din na sinabi ni Lacson nun. Meron siyang matinding witness. Di ba? Siya yun eh. Si Zaldy Co yun. Via Zoom. Kaya lang, ang balitang narinig namin, Lacson, sagutin mo ito kung totoo to, hindi ah. Ako tatanong ko lang sa'yo. Ang nangyari daw nun, eh, binigyan ng script si Zaldy Co. Tapos, ayaw niya yung script na ibinibigay sa kanya. Hindi ko alam kung ikaw, Lacson, na nagbigay nun. Ikaw ba nagbigay nun? Merong script na ibinibigay sa kanya para sa kanyang testimony doon sa Senado, pero hindi niya tinanggap. Ayaw niya. Dahil daw doon, allegedly, di umano, na kaya ayaw na ni Lacson ipatestify si Zaldy Co. Kaya pansinin ninyo, yung unang mga bitaw ni Lacson, meron siyang surprise witness. Tapos biglang, asan na yung surprise witness? Wala. Akala pa nga nung iba, si Guteza yun eh, na magre-recant ng kanyang sinabi. Hindi. So asa na yung surprise witness mo na yun, Lacson? Hindi, isipin nyo mabuti. Kaya tuloy, parang nakapani-paniwala yung kinuwento sa amin na binigyan siya ng script, hindi niya ayaw niya, kaya hindi na siya pinag-testify, hindi na siya pinayagan mag-Zoom. Tapos, kaya na lang siya naglabas ng video. Kasi hindi pinayagan siya maglabas ng sarili niyang saloobin. Ganun daw nangyari. Ang tanong, Lacson, bakit hindi mo tinuloy yung Zoom kay Zaldy Co? Bakit hindi mo tinuloy yun? Ikaw ba nagbigay ng script na sablay? Script para iiwas si Marcos? O iiwas yung kaibigan mong si Romualdez? Bakit? Bakit hindi tumuloy si Zaldy Co nun? Yung totoo, Lacson, ikaw ang sumagot. Tapos ngayon sasabihin mo kailangan humarap siya. Eh kung kailangan pala, ba't di mo pinaharap dyan? Ako nagtatanong lang naman ako sa'yo, Lacson, ha?
Yun ang may probative value.
Dinepensahan din ni Navotas Representative Toby Tiangco ang Pangulo. Wala raw logic ang sinabi ni Co na budget insertion ni PBBM
O, ano nangyari doon? Ano nangyari? Ano nangyari? Tuloy.
sa 2025 national budget.
The budget comes from the executive, di ba? Kung may mga proyekto na gusto ilagay si Presidente doon, eh ilagay niya na yun sa NEP. Bakit pa naman niya iintayin yung BICAM para ilagay yung mga projects na yun, no? That doesn't make sense. So hindi dapat paniwalaan yun.
Sabi naman ng Department of
Tatablay natin yan. Ipapaliwanag ko sa inyo manya, unya-unya.
Justice, magagamit lang ang mga pahayag ni Co kung isusumite ito bilang ebidensya sa mga reklamo laban sa kanya.
Ang video po kasi iba yung ano dyan eh, iba yung rules on admissibility for photo electronic evidence. So pag-file po niyan is not as simple as a written document, for example, that has to be notarized. Hindi naman po na notarize ang video.
Tiyempong nagsalita si Co 2 araw bago ang ikinakasang mga rally sa linggo ng Iglesia ni Cristo at ilang retiradong sundalo. Tingin ni UP Political Science Professor Antonio Contreras, posibleng may koneksyon ito sa rally.
May koneksyon. Hindi ko sinasabing ganon, pero posible na bakit parang may agenda siya. Pakonect yan doon sa isang mga rally na magaganap. Posible na baka may koneksyon na siniset up yung narrative. Ang tanong dito, sino magkukontrol ng narrative? Sino kumukontrol kay
Si Duterte na naman yan. Isa pa ito eh. Bitter ito kay Duterte. Alam ko kung bakit. Pero hindi ko na sasabihin dito.
Zaldy Co?
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico.
Yan kasi yung ano nila eh. Yan yung kanilang dalawang argumento ngayon. One,
Sa PH, quick break lang. Kung nagugustuhan ninyo ang ating mga balita at reaction, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe sa PH Reaction at i-share para mas marami pang makaalam ng totoo at diretsong reaksyon. Siyempre, iwan din kayo na comment sa ibaba para marinig ang mga boses ninyo.
meron daw nagkokontrol dito kay Zaldy Co. At yan daw yung makikinabang ng pag kung sakasakali matanggal si Marcos. Sa tingin ninyo, kayang kontrolin ni Duterte yan? <laughs> Tang ina, kinulong nyo na nga eh. Oh, si VP Sara. Alam mo, si VP Sara powerless na ngayon. Wala nga siyang magawa. Tapos sasabihin ninyo, kinokontrol. Walang nagkokontrol na Duterte dyan. Sigurado ko. Wala. Sa tingin ninyo, ganyang kayaman na si Zaldy Co, makokontrol ng mga Duterte. Uy, mag-isip nga kayo ng mga, yung utak ninyo, sagad na sa pulburon eh.
Ngayon, pangalawa nilang argumentong paulit-ulit, paulit-ulit, na parang argumento ng mga tanga at iniiwas lang si Marcos ay ito. Pinaliwanag ko na ito kahapon, panoorin niyo yung video doon. Yun ay in layman's term, pinaliwanag ko kung bakit kailangan dumaan sa BICAM. Kasi sinasabi nila, kung gusto daw magnakaw ni Marcos o gusto mag-insert ni Marcos, dapat doon pa lang sa NEP. Yung, tandaan ninyo, executive, DBM, pinuno, presidente, gagawa at susulat, NEP ang tawag dyan. Gagawa siya ng budget. Ipapasa niya sa Kongreso, Senate and the House. Pag-uusapan, de-deliberate, kaya nga pumupunta doon yung mga sekretary. Di ba? Magdadagdag bawas, aayusin. Wala masama dyan. Ang masama, eto na. Pagkatapos pag-usapan, darating sa BICAM, doon na lang mag-uusap, tapos doon sa small committee. Yun nga yung paulit-ulit na kinakaasar ni VP Sara Duterte noon. Bakit pa ako pupunta diyan sa putang inang pagdinig na yan o deliberation, budget deliberation ng aking ahensya, nung dating secretary pa siya ng DepEd, eh kung dalawa lang naman ang nagdidikta ng budget ng gobyerno. Sino? Si Romualdez and si Zaldy Co. Ano yun? Doon sa small committee. Kasi doon sa small committee, wala nang may hawak nun kung hindi sila. Wala nang makakakita nun. Hindi yun pampubliko. Pagkatapos nun, tsaka babalik sa NEP. Oops, babalik sa NEP. Sorry, babalik sa executive. Pipirmahan ngayon ng presidente. Di ba? Ganon ang siste. Ah, eto, papakita ko lang sa inyo ha. Maganda itong pinost ni Boss Dada eh. Napakaganda nito. If a president were to push for a large budget insertion, why do it in the BICAM and not in the NEP? Number one, ang NEP is fully public. Malalaman ng taong bayan na may ininsert si Marcos na 100 billion. Sa BICAM, walang makakaalam kung hindi sila-sila. Eh, hindi pa nga doon sa BICAM, pati pa doon sa small committee sinasabi nila eh. O, ibig sabihin, number one, the NEP <clears throat> o National Expenditure Program is published, pinapalabas sa publiko, given to the media. Eh di makikita ngayon ng media, oh, bakit may insertion si Marcos dito na 100 billion? Oh. Analyzed by COA, mga think tanks, yung mga Mga political commentator, economists, civil society, and the entire Congress, including the opposition. So ibig sabihin, kung diyan si Marcos naglagay ng 100 billion, kita yan ng publiko, kita yan ng media, kita yan ng opposition, kita yan ng kung sino-sino man. Oh. Sabi nga, anything placed in NEP is visible from day one and be questioned for months. Remember, kung simula, NEP, sinulat na ni Marcos 100 billion. Ipapasa niya sa Senate yan and sa House. I-deliberate. Makikita ngayon ng mga oposisyon na senador, mga oposisyon na congressman, bakit may 100 billion dito? O di yari si Marcos, tama, mali? The BICAM, on the other hand, is behind closed doors.
Gago!
Last only a few days. Kasi doon sa isa, matagal. Mabubusisi talaga. Dito, mabilisan lang. Fast food lang ika nga. Oh. Involves only a handful of people, produce a final document with no line-by-line transparency. Ibig sabihin, basta in-insert lang, hindi na ngayon malalaman na si Marcos ang nag-insert. Nakita ninyo? Ah. Insertion in the BICAM is harder for public to see. Yon. Hindi pa na nagtatapos. Number 2. Oh. BICAM avoids long hearing and public debate. Wala nang deba-debate dyan kasi tapos na. Kasi yung sa pagsa NEP, eh de-deliberate pa yan. Tatanungin yung Office of the President, bakit may 100 billion dito? Dito, wala na yan. If something is placed in the NEP, each agency is questioned, legislators can grill DBM, media covers it, opposition can challenge it, expert can flag it. If placed in BICAM, no plenary hearings, no televised questioning, fewer people can object, less resistance, faster approval.
Gago!
Nakikita ninyo? Ngayon, kayong mga ulul na nagsasabing, eh bakit hindi muna, kung talagang gusto mag-insert ni Marcos, ba't hindi niya in-insert sa NEP? Ayan ang sagot. Huwag kayo maging tanga o tanga-tangahan. Sabi nga, oh, BICAM changes are shared responsibility. If something is in the NEP, it is clearly authored by the executive. Ibig sabihin, pag nasa NEP, kasi doon nagsimula yun eh, sa NEP, sa executive. Ibig sabihin, obvious. Ah, presidente naglagay niyan. If something appears in the BICAM, Ang pumirma niyan, yung House. Ang pumirma niyan, Senate. At yung DBM, umagree lang. So wala silang direct pananagutan. Yung DBM, under executive yun. Under kay Marcos yun. So wala silang pananagutan. Pwede nilang magturo. Ah, hindi. Pinirma ng House. Ah, hindi. Pinirma ng Senate. O, di ba? Gaguhan? Responsibility becomes collective, not individual. Meaning, talagang pag nagbulilyaso tulad nito, tinuturo lang nila ngayon si Zaldy Co. BICAM is traditionally used for last-minute adjustment. For decades, across many administrations, the BICAM is where realignment, addition, deletion, at political negotiation take place. It's widely known as place where the final deals happen. Nandiyan na yung alam mo na. Pre, paano sa atin dyan? Siguraduhin mo meron tayo dyan, ha? If someone wants a big addition, BICAM is the most practical. Oh. Wala pa dito yung small committee, ha? Remember. Kaya nga galit na galit yung iba dyan kasi after sa BICAM, meron pang nag-exist na small committee. Mas maliit pa dun sa BICAM. At doon nagkaroon ng magic. In NEP, DBM must justify the item. In BICAM, justification is minimal.
Sa PH, quick break lang. Kung nagugustuhan ninyo ang ating mga balita at reaction, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe sa PH Reaction at i-share para mas marami pang makaalam ng totoo at diretsong reaksyon. Siyempre, iwan din kayo na comment sa ibaba para marinig ang mga boses ninyo.
Oh. Any project in NEP must have documentation, feasibility studies, agency request, program rationale. Sa BICAM, additions do not require same paperwork. Wala na. Para bagang sa pagkuha ng mga permit pamit, kahit no show ka na dyan. Basta may pera ka, ayos na yan. They can be inserted through negotiation, justification is minimal or political.
Gago!
BICAM lowers the documentation burden. Conclusion. General neutral answer. A president or any powerful actor wanted a large insertion to pass quietly. Ayun. Yung para baga nagbubulungan na si Marcos at saka si Romualdez. Alam niyo yung picture na yon? <laughs> The BICAM is preferred venue because less transparency, less debate, less documentation, faster approval, diluted accountability. Oh. Di ba? Saan ka pa? O, tanungin kita ngayon. Sige. Kayong mga nagtatanga-tangahan o di kaya sadyang tanga lang, tanungin ko kayo ngayon, saan mas maganda mag-insert? Sa NEP o sa BICAM? Sagot! At yan ang tanong natin para sa tatlong GCash na mananalo ngayong araw na to. Akala nyo sa ending, ha? Hindi, hindi pa tayo tapos pero hindi ko sa ending ilalagay, sa gitna. Kasi iba, pino-forward lang sa ending eh. Saan mas madali maglagay at hindi kapansin-pansin na insertion? Sa BICAM o sa NEP? Yeah. Ah. Kaya yung mga tanga-tangahan dyan, eh, anuhin nyo na. I-drop nyo na yung argument na yan kasi lalo lang kayong nabubuking eh. Di ba? Lalo lang kayong nabubuking dahil sa mga ganyan ninyong dahilan. Halatang, iniiwas lang si Marcos.